Nandito tayo sa loob, guys. Para hindi tayo makita ni nanay. Bilis, guys, para hindi tayo makita.
Pulido.
Diyan lang kayo, guys. Saglit lang. Nahanap tayo ni Mama.
Kasama niya yung Sa pag-aaral.
Bilisan natin, guys.
Ipamulido nga.
Ay, sa aga?
Kasi
Ini sir mo pero.
Sakit ng lola niya.
Mag-imas ma ka, mama.
Ha?
Imas ma.
Nakita niya na yung lola niya na umiyak sa sakit.
Ano na yung mas
Wala siya mapagsabihan.
Uran.
Uran?
Kinikimkim niya lang yung
Siguro man uran tubig na. Pwede.
So ito naman, nakita niyo, yung nanay, yung
Ano ba yan?
Bilisan na, guys, saglit na lang na.
Isin.
Bilis. Bilisan natin. Hindi tayo pakita. Dito tayo sa loob. Dito tayo sa loob, guys. Dito na tayo nakatakip. Nakatakip yung ano, di ba? Nakatakip para hindi tayo makita, guys. Saglit lang, guys. Hindi tayo makikita, guys.
Wala dito. Siguro hindi na sa kanya. Siya lang sumusuporta sa akin eh. Nakita yung pera niya eh.